Rob Pelinka kinausap na ang Portland Trail Blazers para kay Robert Williams. Pero bago yan, na-upset nga ng Los Angeles Lakers ang defending champion Boston Celtics matapos nilang tambakan ng 21 points sa kanilang laban kahapon. Isa itong dominanteng panalo para sa Lakers na nagpakitang gilas sa shooting efficiency na 47% sa field at 42% mula sa 3-point line. Samantala, bagsak ang shooting ng Celtics na nagtala lamang ng 38% sa field at 34% sa 3-point area. Isa sa mga pangunahing dahilan ng mababang shooting ng Celtics ay ang matinding depensa na ipinakita ng Lakers. Pinangunahan ito ng forward na si Dorian Finney-Smith na nagbigay ng malaking kontribusyon sa defensive end. Sa kabila ng kanyang solid performance kontra Washington Wizards kung saan nagtala siya ng 16 points, hindi siya nakapuntos sa laban kontra Celtics, pero nag-focus siya sa pagdepensa. Nagtala si Finney-Smith ng 4 rebounds at 2 steals sa loob ng 20 minutes of playing time. Bagamat walang naitalang puntos, siya ang may pangalawang pinakamataas na plus-minus rating na plus 19 sa koponan kasunod ni Gabe Vincent na may plus 20. Ipinapakita nito ang malaking positive impact ng kanyang presensya sa court kahit walang kontribusyon sa opensa. Sa post-game interview, pinuri ni Lakers head coach JJ Redick si Dorian Finney-Smith na nagsabing malaking pasasalamat niya na nakuha nila ang forward na ito. Ayon kay Redick, ang depensa at effort ni Finney-Smith ay hindi matatawaran at naging susi sa panalo laban sa Celtics. Isang malaking tagumpay ito para sa Lakers na patuloy na nagpapakita ng gilas at determinasyon laban sa malalakas na koponan. Samantala, sa unang pagkakataon sa kanyang pananatili sa Los Angeles Lakers, lantaran ng ipinahayag ni Anthony Davis ang kanyang saloobin at hinihingi ang aksyon mula sa pamunuan ng koponan. Sa isang panayam kay Shams Charania ng ESPN bago ang kanilang laro laban sa Boston Celtics, sinabi ni Davis na nais niyang magdagdag ang Lakers ng isang sentro at ibalik siya sa kanyang natural na posisyon bilang power forward. Ani Davis, 4 na taon na niyang hinihiling ito sa management ng Lakers. Ayon sa mga mapagkakatiwalaang sources, narinig na ng Lakers ang pahayag ni Davis at plano nilang magdagdag ng sentro bago ang trade deadline sa loob ng 2 linggo. Ito ang kanilang pangunahing prioridad kasabay ng pagdaragdag ng perimeter defenders, isang gwardiya para sa second unit at higit pang pisikalidad sa kanilang lineup. Marami ang option sa trade market para sa makakuha ang Lakers ng player na malakas dumipensa at makakatulong sa opensa ng Lakers. Isa sa mga tinitingnan ay si Robert Williams at Jerami Grant ng Portland Trail Blazers. Noong off-season, nabigo ang negosasyon sa pagitan ng Lakers at Blazers dahil ayaw ng Lakers magbigay ng dalawang first-round picks para kay Williams at Jerami Grant. Bagamat bumabain ang presyo ni Williams at Grant ngayon, hindi pa rin ito sapat para sa Lakers. Ang estilo ng paglalaro ni Williams ay katulad ng nakita kay Davis noong Olympics, kung saan naglaro siya kasabay ni Bam Adebayo. Higit pa rito, inihahalin tulad ang kombinasyon nina Williams at Davis sa tagumpay ng Lakers noong 2019 to 2020, kung saan si Davis ay may katulong na sentro tulad ni Dwight Howard. Ngunit may malaking hadlang dito dahil sa injury history ni Williams. Sa kanyang 7 taong karera, bihira siyang makumpleto ang isang buong season.
Dahilan upang magdalawang isip ang Lakers na kumuha ng manlalarong may ganitong kalagayan, lalo na't mataas ang hinihingi ng Portland para sa kanya. Habang papalapit ang trade deadline, umaasa ang mga taga-suporta na tutugunan ng Lakers ang matagal ng hiling ni Davis upang mapalakas ang kanilang tsansa ngayong season.